Tingnan nyo yung view dito sa amin, guys. Ang ganda.
Lahat may ano yan dito sa vlog, may
Diyan yung baryo namin, guys. Diyan yung mga bahay-bahay. O, tingnan nyo. Andito kami sa Mount Tabur ngayon. Parang lookout. Makikita mo yung buong kapaligiran.
Hi guys! Kukuha lang ako ng mga
Yan, yun naman yung ano, pagawaan ng hollow blocks.
doon.
Ayan siya.
So, sige guys, mag-on na naman ako mamaya.
Tapos malapit din sa bundok dyan, oh.
Ayaw kumain, sabi ni Gina. Mag-on na ako mamaya, okay?
Parang malapit pero malayo pa rin yan sa amin.
So, bye!
Oh. Diyan kami palaging naliligo nung bata kami. Kaya lang ako hindi ako marunong lumangoy kahit malapit lang kami sa ilog. Diba? Tingnan nyo, napaka-green ang kapaligiran. Umakyat kami dito sa Mount Tabur, 200 steps, 200 plus steps daw. Kaya pawis na pawis ang inyong Mars. Ayan. Yun lang, guys. Thank you so much for watching. Bye!